Mga kaisan, bigla pong kumapal ang bunga ng kamatis. Dalawang araw na pong naulan. Tayo po muna ay magigisa po. Lalong dumami po ay. Oh. Maganda nga po pala nagagawa ng ulan. Dumami po lalo ang bunga. Kumapal ay. Oh. What's up, mga kainsan? Mga kainsan, magandang tanghali po. Tayo po ay ano, kumuha ng atsal at saka kamatis po. Kukuha naman po tayo ng sili. At tayo po ang magluluto sa pananghalian ngayon. Ay, ang gusto ko ay masarap ay yung ano, kamatis na mayroong dilis. Ay, nako po. Yari. Bungkal na naman aray. Oo. Ako po ay akala nila ay sobrang laki. Malaki lang po ako sa camera, mga kaisan. Ngayon po ang timbang ko na lang ay 84 kilos. Ipapako ko po sa 80 kilos, mga kainsan. Pero sa personal po hindi talaga ako ganun kalaki. Yung akala nila ako lubon-lubo. Hindi ho. Meron pong ganun tingnan. Kaya nga iba pag nakapagkita nakita ako, oh, hindi ka pala ganun kalaki. Aba eh sa camera para ako puputok ay. Huwag masusundot ng karayom at talagang sasabog ano. Hindi ho.
Diretso hugas na po. Ang kagandahan sa halaman ko mga kainsan, hindi ako nag-spray ng ano, yung talagang ano, lason. Hindi ho, delikado po sa katawan. Nag-spray man, napakadalang. Nako po. Yan oh. Madalang. Pag talagang malala ang gulay. Gawa ng delikado po. Piling tilos. Iya, ginhawa. Ay, saan yung ating sitaw? Nagpapapitas po tayo ngayon. Yan. Ang dami po niyan. Oh. Yan. Kaya po tayo namigay. Apakadami ng bunga po. Daang kilo. Ang mapipitas po. Yan. Oh. Ayan mga kainsan. Oh. Ha. Yan po, walang spray din po yan. Pero ang gaganda po. Mga kaisan, si Utoy po ang namimitas. Ang dami, ano, uri, ate lubid. Ang dami po niyan. Baka po rin may 60 kilos na. Mamaya po ulit yung kalahati. Utoy, rin ipangilalim natin.
Hati pa nga lang.
Mas makapal rin kabila, ano. Tapos maganda pala, halos araw-araw ding aanuhin, ano.
Binagulang.
Yan. Hindi na maibalik, ano ito eh. Yan mo na. Titinurin ko yan mamaya. Habang nagluluto. Ito eh. Ating titinurin. Bah, mabigat din nga pala.
Sabi ko mangyari.
Kumuha ko tayo mamaya sitaw. Gulayin mo. Meron kang pata eh.
Oo.
Pata ng bangko. <laughs> Ano?
Matigas yun.
Oo. Ano nga ba yung kwento ni Kuya kahapon? May nagluto daw ng labong. Hindi daw na, akasabi kumuha daw ng kawayan ay. At lutuin. Yung pa kinuha ay ano. Kaya daw hindi malabog.
Okay, mahaba na.
Hindi. Puno ng hagdan.
Oo.
<laughs> Sabi sa aming kawayan ni kinakain. Binanata naman ito eh ano. Puno ng hagdan. Kawayan niya. Ito, hawakin. Ah, mga kaisan. Ari po yung ating lulutuin po. Lahokan ko na rin ng sitaw. Parang kakaunti naman po yung ating dilis, ano? Kakaunti naman po. At sal. Ari, mga kainsan. Lulutuin po natin ito.
Farm to table. Nanlaglag na po, namulos na. Ah. <laughs> Sarap nito ano mga kaisan, sariwang sariwa. Oh, gagayatin po natin. Kaya nga po pala yung dilis na ating binili. Mas marami pa ang gulay kaysa dilis mga kaisan. Tuloy na ano. Piprito po muna natin mga kaisan yung ano, dilis. Akin lang po piprito ng kaunti para po lumutong-lutong. Sisit aside lang ng kaunti. Tapos ay ilagay ko na itong sibuyas at bawang. Abot na yun. Labo-labo na. Ano mga kaisan? Tuloy na sabi nga nila. Paminta asin. Yan na may sama-sama din daw sa tiyan ay ano. Pwede na. Nag-aalipuyo. Yun. Medyo malutong na ng kaunti ari. Pwede na natin ilagay ang ano, kamatis. Aba, nawala na ang ano. Nawala na ang dilis. Kakain lang po tayo ng tanghalian at tayo po magtitinor ng sitaw. Berdihin pa ang kamatis. Pero ito po ang gusto ko. Ito ang kinuha ko talaga. Malutong-lutong po. Lalagyan ko rin ng sitaw para purong gulay po. Sitaw, sili, pampabango, lara. Ah. Ano sinasabing pacham? Ah. Yan ang masarap sa katawan mga kainsan. Walang halong chemical. Hahaba ang buhay mo na rin. Pag na rin. Gusto ko pang ganitong ulam mga kainsan. Hindi ako nakakain na masyado yung mga frozen. Kaya ako.
Nakain pero napakadalang. Pag gagaling hindi ka maano, nawala lang ang ating ano, dilis, nawala. Tuyo, nakalimutan natin. Ayos na. Yan mga kaisan, gusto ko yung ano lang, half cook. Pwede na po ito. Ay, katalo na. Naka po. Yeah, solve na. Yeah, ayos na po yan. Half cook. Nawawala po ang sustansya pag lutong-luto. Mga kaisan, sina Utoy po ay ano, nasa tamlong po at nagbibisita ng tubigan. Eh ako na lang po muna ang kakain, titirang ko na lang po sila. Magdala na po pati sila pa uwi. Ang dami po nito. May ulam na po panghapunan kay Bunso. Tsaka kanda nanay. Akala ko pa makakabalik ay. Eh nagpapatabas po doon. Ulit. Yan mga kaisan, kakain po. Ah. Yan ang husay, gulay. Sitaw. Ah, mga isang kabang sitaw po. Bali, isang hakot po. Patatlong hakot natin. Ano po yung hinakot natin kanina. Yung hinakot namin bago kumain. Isa pa po. Puputihin pa. Ay, titinurin ko muna mga kaisan sa bayan. At may order po sa ating 70 kilos. Kaya mga kaisan, maraming salamat po sa inyong pagsama. Nagtitinor naman tayo. Ako'y, ano mga kaisan, ang sakit ng lalamunan ko. Para ako'y nilalagnat, kaya ako'y parang malok.